Bakit hindi ako nakikibahagi sa M C G I U V? Sa lahat ng mga tunay na kapatid sa pananampalataya, ang kapayapaan ng Diyos ang sumainyo nawang lahat. Muli, sinusulatan ko po ulit kayo sa kalooban ng Diyos na tayo'y mapagtibay, maaralan at maaliw na lahat. Salamat po sa Diyos. Disclaimer, my bad po mga kapatid, need ko po i-edit ang lahat ng mga text sa sulat containing the phrase M C G I ni Brother Ulysses Villamin, quote-unquote, and change it to M C G I ni Brother Eli na pinanghahawakan ni Brother Ulysses Villamin. Out of ignorance sa feelings na baka nakaka-offend na po pala kasi tayo, kaya naisulat ko po ng ganun dati. Di man lang pumasok sa aking isipan ang maka-offend ng kapwa. Patawarin nawa. For fairness sake, need ko rin po i-edit ang lahat ng mga text sa sulat containing the phrase M C G I ni Brad Daniel Razon, quote-unquote, to M C G I ni Brad Eli na pinanghahawakan ni Brad Daniel Razon. Para maging patas lang po. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at nabigyan ako ng panahon at pagkakataon. Dahil sa kabutihang loob ng ating Diyos ay nagawa ko marinig ika nga sa pantaong kataga straight from the horse's mouth o mula mismo sa mga labi ng isang party involved. Na-confirm ko na tama pa rin mula sa simula ang obserbasyon ko kung bakit nag-decide din ako na hindi makibahagi sa M C G I U V. Moving forward po mga kapatid, if there will be a need na ma-mention ng M C G I ni Brad Eli na pinanghahawakan ni Brad Ulysses Villamin or Brad Daniel Razon, we will just use M C G I U V pertaining sa una at M C G I K D R pertaining sa ikalawa. Mahirap po maisulat if ganun po kasi kahaba palagi. Pero ang mali ko po kasi, hindi ko naisip baka makasakit tayo ng damdamin if di natin pinalitan ang mga texts. So mula sa mismong mga labi ng isang person involved, sinabi niya sa akin after I asked him if he wants it to be changed. Eh he politely said yes naman na need ito palitan. Also, pagkakamali ko if di ko rin palitan yung isa kahit di ko nakausap directly, for fairness sake, nag-decide po tayong palitan na rin. It's my bad and I apologized already at muli ako ay humihingi ng paumanhin sa mga pagkakamali. Know that I always mean well, pero minsan talaga may mali tayong nagagawa nang hindi sinasadya o walang malicious intent whatsoever.
Gayunpaman, dahil nauudyokan tayo ng Espiritu ng Diyos at ramdam nating mga tunay na magkakapatid sa pananampalataya na ang Diyos ay talagang mabuti, na tayo'y kailangang maging mabubuti rin naman, humingi tayo ng tawad sa ating pinagkasalaan kapag tayo'y nagkakamali. Important! Dito iikot ang dahilan kung bakit hindi ako nakibahagi sa M C G I U V. Ang tao ay nagkakamali. Marapat nating tanggapin ito dahil hindi ba nasusulat na ang lahat ng mga tao ay nangagkasala nga? Hindi ba't kataasan ng pag-iisip ang sabihing wala tayong mali at hindi na natin kailangan ng sakripisyo ng ating Panginoong Hesukristo na nagbata ng labis na kahirapan at kahihiyan na napako sa krus para tayo'y tubusin sa kapatawaran ng ating mga kasalanan? O tao, sino ka na nagmamapuri sa harapan ng Diyos? Magpakababa tayo ng ating mga pag-iisip sa harapan ng lumikha ng lahat ng mga bagay at tayo'y itataas niya. Pakinggan, ang sulat na ito ay para sa mga tunay na mananampalataya sa Diyos. Kalooban ng Diyos na ito ay inyong malaman. And God willing, sa ibang mga sulat, maraming napakagagandang aral pa ang ating malalaman sa tulong ng Espiritu Santo. Purihin natin ang Diyos na may likha sa lahat ng bagay. Question: bakit hindi ako nakikibahagi sa M C G I U V? Answer: Bago ko isulat sa inyo ang mga ito, naudyokan ako na for fairness sake, at least makumpirma ko kung tama ang desisyon ko na hindi makibahagi sa M C G I U V. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil sa kabutihan at kapangyarihan niya. Nabigyan ako ng panahon at pagkakataon makausap direkta si Brad Yuli. Na-confirm ko naman ang lahat ng dapat ko ma-confirm at salamat sa Diyos sa kaunawang ito na isusulat ko sa inyo. Note, gaya ng naisulat ko na ng nakaraan at muli ay isinusulat ko para sa inyo mga tunay na kapatid, huwag tayo humatol sa ating mga kapwa. Ang kalooban ng Diyos ay ating sundin. Siya ang hahatol sa ating lahat sa huli. Kung loloobin ng Diyos at tayo'y may buhay pa, ang mga detalye tungkol dito ay ma-share natin sa mga darating pang mga videos. Confirmation. Gaya ng una kong obserbasyon na na-confirm naman direkta ng person involved na sa aral ni kapatid na Eli siya nanghahawak tungkol sa Mateo sais patuloy.
At dahil God is a fair and just God, ninais ko malaman mula mismo sa kanyang mga labi ang mga ito. Sa karamihan ng mga pagkakasundo ng aming nalalaman ukol sa salita ng Diyos, at obviously, siya rin naman ay naunang umalis sa M C G I K D R, akin lang ikinalulungkot ang isang bagay na ito. At ito ang pinakadahilan kung bakit hindi ako makikibahagi sa M C G I U V. For the record, inuulit ko, hindi ako nakikibahagi sa M C G I U V dahil iba rin ang aming pananampalataya. Note, lahat nagsasabi na pinanghahawakan nila ang turo ni kapatid na Eli. Nais ko lang ipaalaala na halos tayong lahat ding tunay na mananampalataya na nakarinig kay Brad Eli ay gayon ang sasabihin. Gayunpaman, ang aral ng Diyos ang ating gawing batayan at ito'y diwa rin naman na itinuturo ni Brad Eli nang siya'y nabubuhay pa. Dakila ang Diyos sa lahat, sabi mismo ng bugtong niyang anak na si Hesukristo, gaya ng nasusulat. Question, hindi ba posible na namali sa diwa ang faith ng M C G I U V pagdating sa Mateo sais? Answer, gaya ng nasabi natin sa simula ng sulat na ito, ang tao ay nagkakamali, nagkakasala. Prone ang tao na makakomit ng kasalanan. Thus, isinugo ang ating Panginoong Hesus para tubusin tayong mga taong mananampalataya sa Kanya. Given that premise, posible mamali sa diwa ang isang mangangaral na sa Diyos. Huwag nating isiping mas mataas ang katwiran nating tao sa katwiran at karunungan ng Diyos. Hindi ba't nasusulat sa sulat sa mga taga-Korinto at ng Propeta Isaias na ang karunungan at pag-iisip ng Diyos ay higit na mataas kaysa sa tao? Important, ang Diyos ay Diyos ng hustisya, Diyos na mahabagin, Diyos na hindi liko, Diyos na pag-ibig. Kung ang namamali, pansinin ang ginamit na salita sa Biblia sa Isaias twenty-nine twenty-four. Basahin natin. Sila namang nangamamali sa diwa ay darating sa pagkaunawa at silang mga mapag-upasala ay mga tututo ng aral. Isaias twenty-nine twenty-four. At ito ay sinasabi ko ngayon sa mga lingkod ng Diyos dahil naniniwala ako sa utos ng Diyos na ang mga perlas na ito ay hindi dapat ihagis sa mga baboy at aso, na ito ay pagkain na ukol sa mga tao ng Diyos. At gaya ng nasusulat, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Sa talatang ito sa Isaias, maaari nating sabihin na applicable sa kahit sinong tao na nagkakamali.
Pansinin lang ang diwa na gusto ipaalam sa atin ng Diyos. Sinasadya ba ang pagkakamali? Sa ginamit na salita, salamat sa Diyos sa kaunawaang ito, ginamit ay nangamamali. Hindi minamali, hindi nagmamali, kundi nangamamali. Isang salita na kung hindi gagabayan ang nagbabasa ng Espiritu ng Diyos ay hindi mauunawa. Hindi intentional ang pagmamali dito sa talatang ito. Walang malis o walang criminal intent ang nasabing nangamamali sa diwa sa talatang ito. Ngayon, sabihin man nating nangamali sa diwa ang kapatid na Eli sa Mateo sais, huhusgahan ba natin agad siya na masamang tao? Na mali na lahat ang kanyang turo sa Mateo sais? Hindi. Important. Matuto tayong mga lingkod ng Diyos na tumanggap ng katwiran, lalong-lalo na kapag katwiran ng Diyos ang nagsasabi sa atin. Si kapatid na Eli sa Mateo sais ay tumupad by the book. Ako man na hindi abogado at walang pinag-aralang mataas, kung mapapanood ko ngayon si kapatid na Eli tumatayo sa harapan ng hukuman sa harap ng Diyos at tinatanong kung bakit ganoon ang itinuro at gininap niya ukol sa Mateo sais, ako man na hindi abogado, kapag sinagot ni Brad Eli ay dahil ito ang nakasulat. Hindi ako liko para hatulan na mali o masama ang taong ito. Ang Diyos pa kaya? Diyos na hustisya? Hindi hahatol ng mali ang Diyos. Tama ang itinuro at ginawa ni Brad Eli sa Mateo sais dahil hanggang doon lang ang naabot ng kanyang pananampalataya. Pananampalatayang walang bahid na criminal intent o malis. Pananampalatayang tapat sa Diyos ang ipinakita ni kapatid na Eli. E ngayong dumating sa pagkaunawa silang nangamamali sa diwa. Hindi nagmamali, hindi minamali. Tandaan natin ang diwa ng Diyos sa talata sa Isaias. Kung i-apply ito sa Mateo sais na ang huwag tutugtog ng pakakak kapag naglilimos ay may spiritual meaning. Dahil take note, ang inabot ng pananampalataya ni Brad Eli ay yung by the book o literal na text sa Biblia. Pareho itong tama. Sumunod ka lang sa karunungan ng Diyos at iwasan nating sariling unawa natin ang pairalin. Hindi ba't nasusulat din na sabi ng Diyos ay huwag kang manalig sa sarili mong kaunawaan? Ang Mateo sais ay may spiritual application at si Brad Eli rin naman ay nagtuturo nito sa atin nung buhay pa siya. Ang salita ng Diyos ay pawang espiritu at pawang buhay.
My stand still remains in sync with the wisdom of God na regardless kung i-broadcast o i-post ang pagtulong, as long as sa iyong puso na Diyos lang ang nakakakita and the reason why you are shouting it to the world ay para ipahayag ang gawa ng Diyos, ang karangalan ng Diyos, tulad ng pagsasalita ng salita ng Diyos, pangangaral ng salita ng Diyos na isinisigaw sa buong mundo. Spiritual meaning ng Mateo sais ay isigaw mo rin ang karangalan ng Diyos dahil ito ay gawa mismo ng Diyos. Kung hindi mo inaangkin ang glory, kung hindi mo inaangkin ang gawang mabuti na nagawa, kung isigaw mo man ang pagtulong lakip sa puso mo na tanging Diyos ang makakaalam, the secret that God wanted to see can still be seen in you at makatatanggap ka pa rin ng treasures in heaven. Hindi liko ang Diyos para limutin ang mabubuting gawa na ginawa mo, lalo na alam ni God na sa puso mo ang pagsunod sa Kanya ay totoo. The situation will change kung ang bunga ng puso mo ay nakikita na inaangkin mo ang gawang mabuti, na nagawa mo na ang isigaw mo dapat ay ang karangalan ng Diyos, eh karangalan mo ang ibinibida mo. Then that is what hypocrites do at yun ang ayaw ng Diyos. The spiritual meaning in Matthew six doesn't focus on whether you shout or not, but the intention in your heart that what you are doing is all for proclaiming the praises of God na tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Hindi mababaw ang karunungan ng Diyos. Na mali man sa diwa, hindi intentional ang kanyang nagawa. Dumating sa kaunawaan, then magpasalamat tayo sa Diyos na alam na natin this time ang spiritual meaning. Mabuti talaga ang Diyos. Salamat sa Diyos. Tingnan, this is my reason why I did not go with M C G I U V and why I stayed and waited for M C G I K D R to realize that although they have the grasp of the true spiritual meaning of Matthew six, hindi ko na matiis na yung aral naman ng Diyos ang minamali. There is an intent na maliin to to satisfy their own interpretation sa salita ng Diyos. And the outright downplaying ng pangangaral ng salita ng Diyos ang isinawalang bahala naman ng M C G I K D R. Mga kapatid ko na tunay na mananampalataya, naisulat na sa atin ang mga dahilan kung bakit kasalukuyang nagaganap ang Zacarias trese otso. Ang lupain ng Diyos ay nahati na sa tatlong bahagi. Bahaging ayaw sundin ng spiritual side ng Mateo sais, ng M C G I U V, at bahaging ayaw na mangaral ng salita ng Diyos at pakikipagtaltalan na lang ang pag-uusap about God ng M C G I K D R.
Important, tayong ikatlong bahagi kung loloobin ng Panginoon ay tumupad sa mga ito. Isigaw natin ang salita ng Diyos sa mga bubungan. Ang paggawa ng mabuti upang maitanyag ang karangalan niyang tumawag sa atin ay isigaw din natin. Ang pagsabayin ang dalawang bagay na ito ay gawain nating mga nasa ikatlong bahagi. Magpakababa tayo sa harapan ng Diyos, talikuran natin ang ating mali at masasamang lakad at tayo'y dumalangin at didinggin tayo ng Diyos sa langit at pagagalingin ang ating bayan. Kung loloobin ng Diyos at may buhay at lakas pa na ibibigay ang Diyos, sa part four na lang po natin talakayin ang mga detalye at sagutin ang tanong na kung mali ang M C G I K D R at M C G I U V, ano ang tama? Susulat muli ako sa inyo mga kapatid sa pananampalataya sa kalooban ng Diyos. Ingatan nawa tayo ng Diyos na mapagmahal, maunawain, at Diyos na hindi nagtatangi. Ang biyaya ng Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipisan ng Espiritu Santo ay sumainyo nawang lahat.